Ayan yung susi natin. Unang biyahe.
Mahigit isa't kalahating taon ang lumipas simula nang umpisahan natin ang pagta-travel gamit ang mobile house na gawa sa tricycle. Nagsimula ang istorya ni Magic Trike bilang isang tindahan on wheels na kinalaunan ng hindi nag-work ang pagtitinda namin ay kinonvert namin bilang isang tiny house. Mula sa pagpipintura hanggang sa pagdisenyo ng interior ay ako na lang ang dumiskarte at kung may kailangan i-welding, tumatawag tayo ng resback. Unti-unti ay nagdagdag ako ng features para maging fully livable na talaga si Magic Trike. Nagdagdag ako ng water storage at nag-install ng gasol stovetop para mapalitan ang dating portable na butane stove.
Yes!
At ang pinaka-ambitious na proyekto natin, ang hidden indoor shower, kung saan ay gumastos ako ng wala pang 1,000. At ang suntok sa buwan na ideya natin ay nabuo, ang first and only fully livable na tricycle house sa bansa. Marami-rami na rin tayong pinagsamahan ni Magic Trike. Sinamahan nyo kami magkape sa tabi ng campfire or magdalawang bote with outdoor movie and chill. And during rainy days, sinamahan nyo kami magpalipas ng oras, mag-chess or manood ng pelikula sa loob ng trike.
Ano ba yan?
Ilang dagat na rin ang nasilayan natin sa umaga pagising. Nagising na tayo sa bundok, sa mga ilog na yung iba itinawid pa natin. Actually, pati sa itaas ng dam, sumama kayo mag-adventure sa amin. Pati sa mga dead-end na tabing kalsada, nag-overnight na rin tayo. At imagine niyo pati sa mall parking, nakapag-van life vibes na din. Di ko makakalimutan yung mga panahon nag-iisa ako at kinailangan muna umuwi ni Mrs. sa kanilang probinsya. Dinamayan niyo ako at sinamahan sa mga solo van life. Sinaluhan mag-celebrate ng New Year na mag-isa hanggang sa dumating ang araw na nagkita na kami ulit ng van life co-pilot natin.
Mga probinsyano.
Dinala tayo ni Magic Trike, literal man o hindi, sa mga lugar at experiences na imposible mangyari sa kagaya naming ordinaryong tao. Nasubukan unang kumita sa paggagawa ng contents. Ilang bagyo na din pinagdaanan. Ilang pagtirik sa paahon na kalsada. At ilang mabubuting tao na rin ang ating nakilala dahil sa mga aberya.
Thank you very much po. <laughs> Siya yung tumulong sa atin kagabi. Siya yung nagbantay ng trike talaga. Sabi natin, brother.
Pero medyo tumatanda na rin si Magic Trike.
Lining. Kaya ayaw humatak. At doon tayo nadali yung packet natin, bro. Hopefully, mamayang gabi, makabiyahe na tayo ulit.
Okay, so natirikan kami ngayon, hinihila nitong kotse yung trike house namin.
Madalas na rin nalalagay sa alanganin ng mga biyahe namin ni Mrs. pag malayuan. At ngayon dumating na ang araw para makapag-upgrade na tayo ng tricycle. Kakaibang araw namin ngayon. Medyo na-late na naman ang gising, tirik ng araw, pero di pa naman ganun kainit. Napuyat kami hindi dahil sa madalas na dahilan na nagmo-movie and chill. In fact, maaga nga kami nahiga kagabi. Ang dahilan ng pagkapuyat, excited sa bagong tricycle. Yung hinihintay kasi namin na trike for an upgrade, ngayon na i-deliver. Naghahanda pa lang kami simula ng araw, nilabas ang mga solar panels.
Alarm pa yung cellphone.
Nilipat ko sa bubong para mas magandang tama. Tapos biglang may huminto na van. Andyan na pala ang team ng Bajaj from Manila.
Hi, Mistin!
Sorry, hindi pa kami ready. Nako.
Malili.
Kita namin sabi ko, parang sila na yun.
1, 2, 3,
Gusto namin makita.
Talaga to.
<laughs> Sir fam, dumating na yung team ng Bajaj. Liligo na kami, hindi na kami nagkape, hindi na kami nag-almusal. Meron naman silang handang almusal. Po siya, may damit tayo na dala nila, papalit na rin kami. So ayun lang, very excited na kami. Very excited na siya mag-almusal. Game na tayo. Ito yung mga pamalit natin, may dala silang munchkin.
Hindi munchkins to obviously. Check natin ang laman. Merong arm sleeves, pamaypay, saka yung damit.
Makiligo lang ulit tayo dito kay Hapon. Si ano, si Sikap.
Papunta sa restroom, may nakasalubong kami.
Si brother, rin sa Sikap.
Yung nakilala namin months ago na tinambayan namin after mag-surf ay nakita namin ulit.
Kumusta?
Ligo muna kami.
Maligo. Tipid kami ng tubig eh.
Pinipili namin makibanyo na lang sa mga lugar na may public restrooms para makatipid sa dala naming water supply.
Walang tao. Apo.
Ay, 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 si Kuya.
Hello. Ligo lang tayo. Okay, ligo na. Suotin na natin itong damit. Uy, may brief. Ah, pamaypay. Mga damit. Fresh.
At ito na, kailangan magmukhang tao dahil espesyal ng araw ngayon. Game time.
Top down, eastbound on the interstate.
Grabe yung effort ni Bajaj, may pa-arc tsaka tent pa.
Lab, ayun na <laughs> si Bajaj.
Labo muna yung mata ko para pag nakita ko doon, talagang anong...
<laughs>
Excited na talaga.
Give me a play-by-play, how will you spend the day with me, baby?
Inispatan lang namin saglit yung trike, tas pinuntahan muna namin yung team para formal na ma-meet saka syempre, almusal.
Kahit mainit nagkakamay.
Sa puntong ito, hindi ako makapaniwala na mangyayari na yung matagal naming hinihintay.
Yeah, fam, so tatawagan natin yung contact person sa Bajaj.
Naalala ko pa yung una ko silang kinontak.
We're having a conversation.
April this year na una ako lumapit sa kanila para mag-propose ng isang collaboration. Naghintay ako ng sagot pero wala akong natanggap. At pagkalipas ng 10 araw, eh finally nag-reply sila sa email ko.
Hello? Good afternoon, Miss Ting. This is Benjo po.
Tama, ako yung unang lumapit sa kanila. Minsan ganun talaga yung buhay, kailangan ikaw yung unang gumalaw kaysa maghintay ka na lang mahuhulog na biyaya sa kamay mo. Nakita ko rin na wala pa nagpo-promote na content creator sa kanila this time kaya nagbaka sakali na ako. Pagkatapos ng ilang phone convo at negosasyon, nagkasundo rin kami.
Okay.
Pero halos 6 na buwan ang lumipas ay wala pa rin. Nakita ko rin na sinimulan na nilang lumapit sa ibang content creators hanggang binulaga ako ng isang litrato na sinend nila, ORCR ng tricycle nakapangalan sa akin. At ito na, dumating ng oras na pinakahihintay namin.
Ayan yung susi natin. Pakita mo yung susi.
Ay, sabi ko nanginginig ako eh. Ito na yung malaking susi.
Paano pwede ba dito na?
Sumunod din ako ng mabilis ang driving lesson dahil kakaiba yung gear shifter nito, nasa handle.
Alright, my man. <laughs> Magagamay mo na yan.
Bumalik na kami sa lokasyon para opisyal na i-turn over sa amin ang Bajaj Maxima Cargo. 236cc to kaya pang malakasan.
Nagpirmahan na ng kontrata at ang proverbial handshake.
Okay, 3, 2, 1. Congratulations.
At eto na nga fam, ang sandaling pinakahihintay namin. Meron na kaming bagong tricycle.
Thank you, Bajaj.
Nag-celebrate lang kami ni Mrs. sa trike, tapos video shoot for media obligation.
Heartbeat speeding fast, going 90.
Konting kulitan na review the team.
Only you by my side.
Tapos na kami sa turnover ceremony.
Siyempre, meron tayong pagkain. <laughs> Kaya masaya na naman si Mrs. So ngayon, chibog time, inabutan na ng lunch.
Ayan, chibog chibog. <laughs> Chibog, chibog. Hi pare! Hello pa! <laughs> Ayan, chibog time pa!
Okay, I like it. Want it, need it. I gotta have it, call me greedy. Just like magic.
Kwentuhan saglit pagkakain.
Hindi ko type, siya yung type ko. Yeah! Hindi mo naman!
Tapos pack up na. Tumulong na din kami mag-empake para naman may ambag kami sa team.
Bye, ma'am. Bye-bye. Thank you. Thank you.
Asan si Maxine? Ay!
Ay, ay.
Thank you po!
Thank you, sir.
At eto na, ang aming intimate moment with
Thank you! Ingat!
Okay, first na trip natin using this Bajaj Maxima Cargo.
Bajaj, ang first ride.
So, yan pala siya makakasakay. Mararamdaman niya yung diferensya. Unang biyahe.
Wow! Smoothies! <laughs>
Ibang feeling talaga yung first ride, no?
Uy! Thank you!
Nagsimula ang Tricycle Diaries sa isang nakatambak at nabubulok na tricycle na ginawa namin tindahan. Kinalaunan ginawa namin bahay para subukan ang aming pangarap na mag-travel through a mobile house. Isa't kalahating taon nang lumipas, hindi ko akalain na yung dating nabubulok na trike ang magbibigay daan para magkaroon kami ng panibago at mas magandang tricycle. Misteryoso ang pamamaraan ng Diyos. Minsan kailangan mo lang talaga magtiwala na may niluluto siya para sa'yo.